Bandit in yan.
Ha?
Bandit in.
Dito tayo matatagalan.
Yan, buhay yan.
Pababa, oh.
Punta to ng Little Baguio. Hmm.
Bawal siguro tayo dito.
Malabasan yan.
Ganon din yung labas natin doon. Yung sa, ano yun?
Hindi, doon yan. Lapit, lapit, lapit na sa kabila.
Hmm, akala mo ano lang, malimlim. Sobrang init.
Hmm.
Wala. Ayan, oh, may labasan doon.
Hmm. Malabasan yan. Yan ang, yan ang kasundo-sundo.
Yan, oh, dayo, yun, oh. Inchik man, oy.
Hmm. Laki oh.
Ah, dito dumaan sila. Oo, sabi na. Ayun mga puno, oh. O, doon na tayo, kuya. Ay, barado din.
Hindi, dito tayo.
Ah, ito na yun.
Hindi, ikot tayo ulit.
Mm, doon, oh, sa may ano, saring manok.
Ano? Dito tayo.
Parang sigurado, no?
Masyado doon, walang likuan doon.
Di man lamang denied tayo ng, ano, no?
Doon, naglagay ng
Ng guard. Di man lang sabi, oy, huwag kayo magduan doon.
bubong putang. Ano ba nilagay ng kaos yun?
Eh, yun ang ano kong bahay.
Ay, ano?
Mm, oh, ayun, oh. Ayun, oh, ang ganda ng bahay na yun, oh. Ay, sana all.
Kaya abutin yan. Uh,
Mga one mil, mil, million, million.
thirty-eight yan. Nasa one hundred.
two hundred million.
Ay, wala. Nasa ano na yan. Nasa forty o fifty. Unahin natin ka ano? Okay.
Rilo?
Hello.
Sino yun? Our Lady Consolation.
Ano, palayo, palayo tayo eh.
Alonras.
No guys, mahirap lang mapunta ng Baguio. Galigaw-ligaw kami sa ano, Kennon Road.
Tukat. Ito yung bahay ni Cyril Cruz, oh. Yung makita mo yung Cyril Cruz na yan. Mga halaman, mahilig sa halaman.
Ang halaman ay sari-sari.
Dito bako-bako na rin, oh.
Singkamas sa talong.
Yuko. May tricycle ba? Pwede pala mag-tricycle dito?
Hmm?
Pwede mo rin pala mag-tricycle.
Hmm. Tsambahan lang.
Dito yung mga sasakyan, oh.
Yan. Ano?
Parang pang, ano, no?
Pang ano yan? Pang...
Pang hiking.
Pang bundok yan.
Yan, ang mira din.
Oo, putulin. Binubunot yun.
Ah, binubunot.
Hmm, binubunot yun. Hindi ba putulin yun?
Bato, Bato Bato Street.
Delivery.
Deliver tubig sa ka Maya seven.
forty.
But forty. forty. Dito ulit, kuya, ang ko, ano? Ah, dito lang. Ah, mga motor dito.
Hmm.
Sari manok.
Sa sa manok. Kasi pag doon tayo, ay, ito tayo doon.
Ay, sus, alayo.
Yan guys, dito kami sa ano.
Ano din, nagsarampay na kayo.
Oh, ang nakita na squatter.
Ba't ganun?
Galing sa squatter natin dyan. Ganda ng bahay niya, matapos na na sampayan.
Walang hanger. Ah, baka siguro sabihin niya mabilis matuyo.
Hmm.
Ito guys, ang loob ng Mira nila. Ang ganda ng loob, ang lawak pala nito. Marami pang makikita muna, matataas na punong kahoy.
Dito ngayon guys sa ibabaan ng bagyo.
<laughs> Ibabaan ng bagyo. Papunta pa, ano, paakyat. Ayan o.
Hindi, sa, sa baba lang. Ano yan?
Hindi eh.
Iba yun.
Pag mayroon dito, eh, bunutin mo talaga.
Hmm?
Pag mayroon nakita dito, bunutin mo talaga.
Mamaya magbunutan tayo. <laughs>
Maghanap tayo ng ano. Wala, hindi rin wala yan dito.
Mamaya magbunutan tayo. Hmm?
Puro ng bahay.
Ganyan dito.
Hanapin lang, no.
Hanapin mo lang.
Engkanto ang may-ari nun. Tingnan mo, ganda ng mga puno dito.
Hmm. Sarado.
Sarado man, kuya. Nara tree. Yan ang nata. Nara tree. Ang ganda talaga. Limlim. Uh, wala kang maramdaman na init. Mangga. Uh, wala ba tayong madaanan? Ang ganda ng bahay niya, no? Simple lang. Still America.
Ginagawa kasi ang kalsada dito kaya hindi kami nakadaan sa ano, sarado.
Sarado. Ba't tayo?
Ang hala, ang haba pa ng hindi, may meron ba?
Sarado eh. Walang iya. Oh, nilagay ng close.
Ay, wala tayong madaanan. Balik tayo sa kabila.
Ano ba yun? Nagawa na sa ano?
Ha?
Merong puti nga. Mainitan ng itim. Tapos ang, ang, ang tagal bumalik.
Peke yan pagkaputi. Peke yun.
Hmm?
Peke.
<laughs> Mga
Ang tunay ma ma namumula.
Hmm.
Pag naarawan, yun ang may lahi. Kapatid kong dalawang babae, ganun din. Pero may isang babae akong kapatid, kayo manggid din. Ang pangit lang sa kanila, yung dito, pikas.
Bakit?
<laughs> Itim-itim ang pikas. Lang din doon ha.
Hmm. Haba ang traffic ah.
Binarahan. Bakit doon sila pumasok?
Haba ang traffic. Hmm.
Ha?
Haba ang traffic.
Yung dito?
Hmm.
Ba't doon siya pumasok?
Bubuin.
<laughs> Bobo yan. <laughs> Bobo. Ay, nako. Grabe sa kabubuhan.
Parang pilahan ng ano, abot na sa siyam-siyam dyan. Hmm.
Hmm.
Kaya pila sa mga truck.
Mm. Morning mga guys, papunta kami ng Quezon.
<laughs> Quezon Province.
Quezon Boulevard. <laughs> Quezon Boulevard. Luzon, Visayas Avenue.
Ano ulam mo kuya? Ayun na.
Puro ano.
Ha?
Sabaw ng sinigang.
Ano? Hindi ko nakita. Hmm?
Init.
Si Alan, si Alan Plaza, nakita ko sa TikTok eh. Pinapalo ko eh.
Ano?
Yung sinayaw-sayaw doon sa likod ng bahay nila.
Ah, oo.
<laughs> Mukhang tanga.
Lagi yung pag bumibili doon sa agwa. Page kuya, maganda sa page. Oh, sa page ko. Page. Diyos ko, page na rin.
Yung mga pinapasa sa page.
Hmm, page. Maganda sa page.
Yung live ko, sa naka-page.
Pwede. Tapos na kayo kumain. Sinigang, tapos na. Mm, sarap ng sabaw. Maya ulit.